Tag-init na sa Korean Peninsula, ngunit hindi lang temperatura ang tumataas. Ang tensyon sa pagitan ng dalawang Korea ay nasa pinakamataas na level at ang Estados Unidos ay nagdadagdag pa ng init sa sitwasyon. Inilunsad ng Washington at Seoul ang pinakamalaking pagsasanay militar sa rehiyon. Ang mga pagsasanay na ito ay isinasagawa sa gitna ng tumitinding tensyon sa North Korea. At ngayong taon, nangako ang Estados Unidos na palalawigin ang kanilang mga pagsasanay militar bilang tugon sa mga provocation ni Kim Jong un. Ngunit hindi natuwa ang Pyongyang. Sinasabi ni Kim Jong un na parurusahan niya ang Estados Unidos sa kanilang mga provocation at pati na rin ang South Korea ay kailangang harapin ang responsibility. Ang Ulchi Freedom Shield ay isang taunang pagsasanay tuwing tag-init na pinamumunuan ng South Korea at ang Estados Unidos ay kasali sa mga pagsasanay mula pa noong nagsimula ito noong 1976. Ang 11 days na pagsasanay ay nagsimula noong August 19 ngayong taon na kung saan mahigit 28,000 American soldiers ang lumahok. Mahigit sa 200 fighter jets mula sa US Air Force ang ipinadala sa South Korea kasama ang kanilang mga katuwang na piloto sa Korea. Ang mga eroplano ng US ay lilipad sa mahigit 2,000 combat sorties sa loob ng 11 araw. Kasama sa mga fighter jets ang long-range bombers, submarines at aircraft carrier strike groups ng Amerika. Ang layunin ng Ulchi Freedom Shield ay maghanda para sa isang hybrid na digmaan laban sa North Korea na kinabibilangan ng limang domain: hangin, dagat, lupa, cyber at digital. Ayon kay Yoon Suk Yeol, presidente ng South Korea, ang pagsasanay na ito ay naglalayong suriin ang mga plano ng pamahalaan para sa emergency preparedness sa oras ng pambansang krisis at palakasin ang kakayahan na lumipat sa wartime operations at magpatupad ng isang total national defense strategy. Ang pagsasanay ay nakatuon sa pagmaster ng mga integrated procedures upang tumugon sa iba't ibang krisis na senaryo, kabilang ang mga gray zone tactics ng North Korea tulad ng pagkalat ng disinformation, fake news at cyber attacks, komplikadong military provocations at pag-atake sa critical national infrastructure. Sa Ulchi Freedom Shield, ang mga sundalo ng South Korea at Amerika ay nagsanay sa mga realistic simulations ng posibleng multi-domain war laban sa North Korea.
Ang UFS exercise na ito ay sumasalamin sa mga realistic threats sa lahat ng domain tulad ng tumitinding missile threats ng Democratic People's Republic of Korea, GPS jamming, cyber attacks, at mga aral na natutunan mula sa mga kamakailang armadong labanan. Ang Ulchi Freedom Shield ay higit pa sa mga military maneuvers, ito rin ay sumasaklaw sa civilian population ng South Korea. Inanunsyo ng Seoul ang nationwide anti-terror drills na kung saan hiniling sa mga residente na makipagtulungan sa mga security official. Nagpatunog ng air raid alert sa mga lungsod at ang mga pedestrian ay hinikayat na maghanap ng silungan sa mga basement habang nag-iensayo ang South Korea sa pagharap sa mga internal security emergencies. Ayon kay Lieutenant Col Park Chunwong, pinahintulutan ng pagsasanay na ito ang pagpapabuti ng kakayahan na magsagawa ng integrated operations sa mga multi-use facilities na may malaking lumulutang na populasyon. Patuloy nilang palalakasin ang kanilang integrated defense capabilities batay sa isang sistema ng malapit na kooperasyon sa pagitan ng mga mamamayan, gobyerno, militar at mga departamento ng pulis at bumbero upang makumpleto ang mga operasyon on the spot sa kaso ng emergency. Matapos ang pagsasanay para sa internal security, pinakilos na ng South Korea ang kanilang militar sa malakihang lawak. Daan-daang mga tangke at tropa ang lumahok sa live fire drills at ang mga fighter jets ng South Korea na F-15 at KA-50 ay ipinadala para sa mga air combat missions habang ang mga cross-border strikes ay isinagawa mula umaga hanggang gabi. Ayon kay Captain Lim Tae-geon, kung ang South Korea at Estados Unidos ay nagsanib puwersa bilang isa, tiyak na may kumpiyansa silang mananalo laban sa kalaban sa anumang sitwasyon. Mahalaga ito dahil bilang nasa Korean Peninsula, mahalagang alam nila kung paano makapagtrabaho kasama ang kanilang mga katuwang sa South Korea upang magkaisa at tumugon sa banta kung sakaling may seryosong mangyari. Sa loob ng huling 5 dekada, ang Ulchi Freedom Shield ay tungkol sa kooperasyon ng South Korea at Estados Unidos. Ngunit ngayong taon, isang bagong bansa ang nakilahok dahil inimbita ng Estados Unidos ang kanilang mga kaibigang European. Ang Germany, isang pangunahing kaalyado ng NATO, ay sumali sa South Korea sa unang pagkakataon. Sa kaganapan ng digmaan, nangako ang Germany na ipagtatanggol ang South Korea at masaya ang Washington na makakita ng karagdagang tulong sa Korean Peninsula. Ayon kay Boris Pistorius, ang pagkakasali ng Germany ay isang malinaw na tanda ng kanilang patuloy na pagsusumikap na tiyakin ang katatagan at seguridad sa rehiyong ito. Ngayon, ang kanilang pangako ay inaangat sa mas matatag na level. Ang pagdaragdag ng Germany ay nagpapalawak ng mga perspective at mga mapagkukunan na magagamit ng United Nations Command at pinapalakas ang aming kolektibong kahusayan at kakayahan. Sinasabi ng Germany na ang kanilang pakikilahok sa South Korea ay hindi isang provocation kundi isang panawagan para sa isang international rules-based order.
Walang dahilan upang maramdaman na ang desisyong ito ay isang provocation. Nakatayo lang kami sa aming pangako para sa isang order na nakabatay sa batas ng UN, wala nang higit at wala nang kulang. Tinanggap ng Seoul ang mga kaibigan na Amerika habang patuloy na lumalapit ang North Korea sa Russia na nagdudulot ng pag-aalala sa South Korea sa possibility ng malaking escalation kung sakaling sumiklab ang kaguluhan. Sinabi ng Defense Minister ng Timog Korea na ang Seoul ay nagtangka na umasa sa Estados Unidos at hindi na isang option ang pagkakaroon ng sariling nuclear deterrent. Ayon sa kanya, haharapin mo ang isang malaking crack sa US alliance at ang ikalawa. Ang pag-atras mula sa Nuclear Non-Proliferation Treaty, NPT, ay magdudulot ng iba't ibang mga parusa. Bagaman mayroong 60 days grace period, ito ay magdudulot ng agarang shock sa ating financial market, pati na rin sa international market, na malapit na konektado sa isa't isa. Kaya't ang pinakamadali, pinaka-epektibo at mapayapang paraan upang hadlangan ang banta ng nuklear mula sa North Korea ay palakasin ang ating extended deterrence. Sa dami ng nangyayari sa Korean Peninsula, hindi na nahimik si Kim Jong Un. Sa buong Ulchi Freedom Shield, iniutos ni Kim Jong Un sa kanyang militar na magsagawa ng sarili nilang war games kabilang ang live fire drills ng rockets at missiles. Inilantad din ni Kim Jong Un ang unang kamikaze drones ng kanyang bansa na kahalintulad ng mga drone ng Russia at naniniwala ang South Korea na mga regalo ito ni Putin kay Kim Jong Un. Ayon sa South Korea, nakatanggap ng mga South Korea kung ano ang mga naging pagbabago sa mga ito. Ayon din sa South Korea, nagtutulungan sina Putin at Kim Jong Un upang baguhin ang status quo sa Korean Peninsula. Maging sa Northeast Asia, may mga puwersang hayagang naghahangad na baguhin ang status quo sa pamamagitan ng puwersa at nasa unahan ang Timog Korea na direktang apektado. Sa nakalipas na 3 buwan, nagtalaga si Kim Jong Un ng mas maraming tropa, tangke at ballistic missiles sa hangganan ng South Korea kaysa dati, habang lumalaki rin ang kanyang ugnayan kay Putin. Kasabay nito, patuloy na nagdaragdag ng tropa at fighter jets ang Estados Unidos sa South Korea mula noong Korean War noong 1950. At mukhang walang sino man sa magkabilang panig ng 38th parallel ang gustong umatras. Ngayon ikaw, ano ang masasabi mo sa video namin ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.